Magandang araw po sa inyong lahat, mga kabundok. Magandang umaga. Panibagong araw, may panibagong pag-asa. Andito na naman po kami, mga kabundok, sa aming bukid sa bundok para brasingan po ang aming mga tanim ng mga puno, nara at tuog para sa ating kalikasan. Ayan. Marami na po yung aming nabrasingan na aming mga pananim ng mga puno, nara, tuog para sa ating kalikasan. Malawak na po yung aming brinasingan. Nandito na naman po kami para ulit magbrasing. Tara mga kabundok, samahan niyo ako sa pagbabrasing itong mga tanim namin ng mga puno para sa ating kalikasan. So kailangan din, mga kabundok, liwanan pag marupok na yung kanyang sa ating tinanim na puno para kailangan, mga kabundok, merong ganito para matatandaan po, mga kabundok, na may tinanim tayo na puno. Yan. Yan. Kailangan walang damo sa paligid. Tingnan niyo, mga kabundok, yung tubo ng naga. Ayan, maganda po yung tubo niya. Dahil pinapangalagaan po namin sa pagtatanggal ng mga damo para yung ugat hindi makuha yung sustansya ng ibang damo. Ayan, kailangan ganyan. Tara, mga bundok.